Today's winter here, pero kakain kami ng ice cream. Dito sa labas ng balcony sa aming bagong tambayan, bagong bahay.
No. Ba bagong tambakan, di tambayan.
Tambakan ba? Ayan. Ice cream.
Ice cream.
Cheers!
Cheers! Ano ba yan, Ate Winnie?
Let's eat.
Ah, Haggard.
Sige, sa'yo, <laughs> sa'yo focus.
Hala, Ate Winnie, huwag mo kasi.
Ikaw, ikaw nasa gitna eh.
Sumayaw na ako.
Dini, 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 dini.
Hmm.
Dapat yung lahat tayo.
Ha?
Ay! Hindi maganda!
Ay, hindi maganda.
Hindi maganda yung tambak.
Oh.
Dito na lang. Ay, na nalaglag, ano, nalaglag. Ay, mas maganda dyan si Winnie. iPhone ba yan?
Hindi.
Hindi.
Kaya okay lang.
<laughs> Uy, wala, baka ano, mabasag yan.
Ay, uy, ang pangit ng ano, parang, ang pangit ng kulay.
Bakit ganun yung ano na to?
Sa kanya na nakapokus.
Luma na kasi. Hindi, maganda naman yung ano, lightings.
Eh,
Oh, umusog ka dito na, Ate Winnie.
si Winnie, umurong ka dito.
Gusto mo, kasi kakain na lang na ice cream. Kailangan, ano, eh.
Kailangan ganyan. <laughs> Ay, wala, bakit ganun yung ano ko?
Yeah.
Haggard.
So, halata na ako yung pinakamaitim.
Nag-day off.
Sina?
Haggard. Bakit ganun? Pabilisan kung sino. Ay, bukas na sa kanya.
Ate Winnie kasi dito yung binubuksan sa ano, yung sa
Saan ba?
Cheers daw, cheers.
pagitan.
Nakagat ko na yung akin. Nagkita.
Ay, ala, nalaglag yung akin.
Sayang.
Nakakainis.
Ayun.
May pa-cheers, cheers pa kasi kayong nalalaman eh. Mm, mm.
Hmm. Pare-pare ba tayo? Hindi na.
Sayang, pare-pare ang pangalan. Sayang yun.
Mm!
<laughs> Bawi-bawi. <laughs> Ay, mas malaki yung kanya.
Mm-mm. Hmm?
Mas malaki yun sa kanya.
Mm-mm.
<laughs> Ay, sa kanya, nasa niya.
Mm-mm. Ang bilis naman nito.
Ay,
Winter po ngayon pero kain kami ng ice cream.
pangit. Ano?
Mm.
Yung coat niya eh, ano?
May hiwalay.
Hiwalay. Yung sa'yo, ang laki ng kay Jack na nahalaglag, oh.
Mm-mm. Mm.
Kaya Ate Winnie, nasalo niya eh. Magaling tumanalo ng ganun eh.
Takaw. Kain, let's eat.
Ice cream.
Mm. Mm. Yan, tatanggal. Mm. Ala.
Ako na siya sa...
Ayoko. Pamalaglag.
Mm. Hindi din, parang, parang matamis lang siya, no? Hindi siya creamy, no?
Mm-mm.
Matamis lang siya.
Kaya mura. Galaxy seven yata.
Magreklamo pa kayo kung Magnum yung binili nyo.
Nueve, nueve, sampu.
Mm-mm. two fifty lang to eh.
Tumagnum yung binili niya.
Hmm, mahal. Hmm. Nine. Sampu din na ata yun.
Hmm?
<laughs> Nawala na ng coat. <laughs>
Wala.
Oo nga, matatanggal na. Parang pabilisan to na ano eh.
Kasi malalaglag na.
Hmm. Wala na eh.
Nakapo, yun oh. Nakapokus sa akin. Yung ilong ko, busngad.
Hmm.
Mm. Oh, nalaglagan din siya. Nalaglagan. Ang laki din.
Ang laki. Ay, matutunaw yan dito. Ang laki.
Pare-pareho na tayo. Pinakamaliit sa akin. Huwag ka lang malalaglag. Nako.
Matitira yung puti. <laughs>
Hmm. Kaya na.
Yung sa amin may panats-nuts pa. Wala rin naman pala.
Hmm. Wala na.
Ah, at least yung akin nandito pa. Ah.
Mm.
Hmm.
Puti na.
Idea to ni Winnie. Yung ice cream.
Wala kasi pa akong vlog.
Hindi mo kita.
Ano ka kasi dito? Focus sa akin eh.
Wala nang lasa yung puti na.
Hmm. Wala na. <laughs> Tanggal na yung sa akin. <laughs> Oo. <laughs> Masingot pati yung kapitbahay. Meron na kaming bagong tambakan. <laughs> Parang yung, yung mag, ka, sa kabilang, ay, kabilang buhay na kanta. May nagbibideo ako dito nakaraan. Sabi niya, di ba't sabi mo sabay tayong tatanda? Bakit bigla ka na lang nandyan sa kabilang bahay? <laughs> Na, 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 nangaliwa na pala. Kabilang bahay.
Anong title yun? Kabilang bahay.
Kabilang buhay.
Magpa forty days na siya daw siya.
Ay, uray, biglang sumeryoso. <laughs>
Nagulat, naisip ko yun. Hmm?
Kabilang buhay kasi sabi yun.
Hmm. <laughs> Biglang sumeryoso. <laughs>
Oh, nauna pa ako sa inyo.
Oh, sino matakaw? <laughs>
So ako pala matakaw.
May pa.
Simot. Mm.
Mm.
<laughs> Simot.
Mm.
Kala ko ako'y mahilig sa ice cream.
Madalang lang kasama mag-ice cream.
Hmm. Kala ko ako'y mahilig sa ice cream. Diyan mo. Tsaka ang laki pa.
Kasi,
Hmm? <laughs>
naalala ko noon nung nag-ice cream tayo, nagka, inubo ka nun, inubo-ubo ako noon.
Ah, ah, yeah.
Hmm, ice cream tayo sa labas.
Oo.
Dila-dila tayong ganun.
Oo. Inubo ako noon, tagal mawala. So, this is it. Ako, I'm the winner. Diba?
Pasok niya alas kwatro. Pasok niya alauna. Ako alas otso.
Ng umaga. Kami hapon pa.
<laughs> Pero alas dos na madaling araw, nag-ice cream pa kami.
Nag-ice cream. Di ba nag-toothbrush ka na?
Ay!
Ako din nag-toothbrush na rin.
Mm-hmm. Hindi na, magmumog na ako. <laughs> Inom na lang ako tubig. Pangit din naman masyadong malinis. <laughs>
Nagagasgas yung ngipin.
Pangit daw yung mayat maya nagtututbrush.
Oo nga daw.
Mas madali daw masira yung ngipin.
Ah, ba't natuwin eh?
<laughs>
Lalabas lang nag-toothbrush na. <laughs> May mag-toothbrush ulit siya.
Kaya nga eh.
Sayang.
Wala, wala mang aamoy.
Sayang yung chocolate.
Magmumog na nga lang, no.
<laughs>
Ay.
Kaso yung mga ano nandidikit sa ngipin.
Uy, sabihin nila, ay sa una lang pala itong mga tumatahimik.
Pero, pero pag nasarado to,
Naririnig din pala.
Wala.
Ah, hindi. Oo nga.
kaya nga sabi ko sa'yo kagabi, di ba may kausap ka? Sar ano, sarado mo.
Ah, oo.
Kasi, ano?
Tapos may dumadaan pang eroplano.
<laughs> Aeroplano hindi.
<laughs>
Sabi naman, hindi, kapag ka naman nandiyan sa loob, hindi na natin pakinig yun nandito sa labas, di ba?
Mm.
Kaya hindi, siguro naman hindi na aabot sa kanila.
Maagang magsitulog tong mga.
Ay, baka mga pasok nila eh.
Hindi din. Ayun nga, eh, sabi ko sa'yo, kasabay nga natin maligo sa eleven.
Si ate?
Um.
Eh, si kuya yun.
Dahil matangkad.
Oh.
eleven din siya natuliligo or ten thirty.
Kaya pala minsan ako, nung nakaraan may kasabay ako, eh, doon ako nag ano. Bye! Ah, wait lang. Ipakita natin yung view sa ano, sa baba, hindi dito.
Bye. Sige na.
Ayan. Papakita ko po ngayon yung view doon po sa baba ng aming balcony. Nasa,
Wow!
wait lang, baka maano tayo dito.
Nasasabi mo ba ang balcony ko? <laughs> Kusina to.
Ayan na. Teka lang. Ito po yung balcony namin.
Bude bodega.
Hoy, huwag mo na pakita yung balcony. Nakakahiya.
Bodega slash kusina.
Ayan. Eh, ito po yung ano namin. View sa baba.
Sa tangkad niya, ganun yung pag-view niya.
Sino natatakot ako ba makita ako?
Si Winnie.
Mas lalo nga nakakatakot yung ginagawa mo eh.
Hindi naman, hindi naman dito bawal mag-video ng ano.
Ah.
Huwag ka lang magbibideo sa mga bila na binibideo yung mga magandang bahay.
Mm. Ayan. Ayan, may dadaan pong sasakyan.
Ha?
Nasa gitna po kami ng kalsada.
<laughs> Nasa ganun.
Oh. <laughs> Nasa daanan pala ng kalsada. Ano yun? <laughs> Ay, daanan ng kalsada.
Si Winnie, ano na?